Para sa mga matatalinong introvert, ang ideya ng paghihintay ng right time o tamang oras ay parang trap kaysa strategy. Alam nila na bihirang mag-alok ang buhay ng perpektong kondisyon. Hindi laging nagkakatugma ang mga bituin. Hindi dumarating ang mga pagkakataon na may kumikislap na palatandaan at hindi dumarating ang kaliwanagan na may kasamang kasiguruhan. Kaya sa halip na maghintay ng walang hanggan, hinahasa ng mga introvert ang kanilang pasensya tungo sa kamalayan at ang kanilang katahimikan tungo sa tamang tiyempo. Hindi nila hinahabol ang ilusyon ng perpektong sandali. Kumikilos sila kapag bumulong ang kanilang intuition. Para sa kanila, ang tamang oras ay hindi ibinibigay ng mundo. Ito ay isang bagay na sila mismo ang lumilikha sa loob. Ang ganitong pananaw ang dahilan kaya natatangi sila. Dahil dito, ang kanilang mga kilos ay sinadya, tiyak at madalas mas makapangyarihan kaysa sa mga naghihintay lang ng pag-aproba ng iba o naghihintay lang ng hudyat mula sa universe. Narito ang mga dahilan kung bakit para sa mga matatalinong introvert, hindi totoo ang right time. Number 1. Alam ng mga introvert na ang right time ay isang panlipunang ilusyon lang. Para sa mga introvert, ang katagang maghintay ka ng tamang oras ay madalas parang isa sa pinakamalaking ilusyon ng lipunan. Sa unang tingin, tunog matalino, maingat at responsable ito. Madalas itong sabihin ng mga tao na para bang nagpapakita sila ng pasensya, karunungan o pagpipigil. Pero ang mga introvert na likas na nakakapansin ng mga bagay na hindi agad nakikita ng iba ay kadalasang nakakita ng mas malalim na katotohanan sa likod ng pariralang ito: ang takot. Napapansin nila kung paano ginagamit ng mga tao ang konsepto ng tamang oras bilang panangga laban sa kawalan ng kasiguraduhan. Sa halip na umamin ng natatakot ako mabigo, hindi ko alam ang gagawin, mas pinipili ng marami ang magsabi ng gagawin ko yan kapag tama na ang panahon. Isa itong maskara ng pag-aalinlangan, isang paraan para itago ang pagpapaliban na tila ba maingat na pagpapasya. Ang mga introvert, dahil sa kanilang mapagnilay na kalikasan, ay malinaw na nakikita ang pekeng anyo nito. Alam nila na bihirang magbukas ang buhay ng landas na perpektong maayos at walang sabit. Ang paghihintay sa perpektong kondisyon ay kadalasang nangangahulugang walang katapusang paghihintay. Tinatanggihan ng mga introvert ang bitag na to dahil nauunawaan nila ang tunay na kapalit. Maaari kang gumugol ng maraming taon sa waiting room ng sarili mong buhay, umaasang magtatagpo ang mga bituin habang dahan-dahang lumalagpas ang mga oportunidad sa harap mo.
Para sa kanila ang kasalukuyang sandali, gaano man ito kagulo o kaduda-duda, ang tanging oras na tunay na hawak mo. Mas pipiliin nilang yakapin ang mga imperfection kaysa magpatalo sa ilusyon ng isang perpektong tiyempo. Sa kanilang paningin, ang right time ay hindi totoo. Isa lamang itong nakakaaliw na kwento na sinasabi ng mga tao para maibsan ang hapdi ng hindi pagkilos. Para sa mga introvert, ang tunay na oras para kumilos ay laging ang ngayon. Number 2, mas pinagkakatiwalaan ng mga introvert ang inner timing kaysa social timing. Mahilig ang ating lipunan sa mga external clocks, mga milestones, deadlines, at mga expectations. Tinuturuan ng mga tao na dapat makapagtapos ka sa isang tiyak na edad, makamit ang tagumpay sa trabaho sa ganitong edad, at magpakasal o mag-settle down bago tuluyang mahuli. Ang mga takdang oras na ito ang nagiging tahimik na tagapaghari ng buhay. Paulit-ulit na bumubulong na, nahuhuli ka na, isa kang failure. Ngunit ang mga introvert ay bihirang magpaloko o magpaalipin sa ganitong sukatan ng lipunan. Sa halip, umaasa sila sa isang bagay na mas tahimik, mas personal at mas totoo, ang panloob na oras. Dahil mas malalim magproseso ng karanasan ng mga introvert, bihira silang kumilos ng padalos-dalos. Mas gusto nilang magnilay, magmasid at umunawa bago magpasya. Sa mata ng iba, ito ay mukhang pagkaantala o pag-aatubili. Pero para sa mga introvert, ito ay paghahanda. Kumikilos lamang sila kapag nagtagpo ang kanilang isip at intuition, kapag matalim na ang kanilang panloob na kompas para gabayan sila pasulong. Maaaring husgahan sila ng iba bilang mabagal o hindi makapagdesisyon. Ngunit kapag sila ay kumilos, madalas itong eksaktong tama at tila walang sablay. Simple lang ang dahilan. Hindi batay sa pressure ng lipunan o uso ang kanilang desisyon, kundi sa kanilang panloob na kalinawan. Para sa mga introvert, mas mahalaga ang pagiging tunay kaysa pagiging mabilis. Mas pipiliin nilang maglaan ng oras at kumilos ng may paninindigan kaysa magmadali para lang makasabay sa dikta ng lipunan. Maaaring hindi tugma ang kanilang ritmo sa agos ng mundo, ngunit dala nito ang isang tibay na bihirang matinag. Ang tila kabagalan sa paningin ng iba ay sa katotohanan isang matatag na paninindigan sa sarili nilang katotohanan. At ang katotohanan iyon ang dahilan kung bakit madalas tumatagal at nagtatagumpay ang kanilang mga piniling landas. Number 3, nakikita ng mga introvert ang buhay bilang fluid, hindi linear.
Gustong isipin ng mundo na ang buhay ay isang tuwid na linya. Mag-aaral ka, magtatrabaho, magtatagumpay, mag-aasawa at magreretiro. Ipinapakita ang mga hakbang na ito na parabang ito ang tamang ayos na dapat sundan ng lahat. Ngunit ang mga introvert, dahil sa kanilang mapagnilay at mapagtanong na kaisipan, ay madalas silang makakita ng ibang larawan ng buhay. Para sa kanila, ang buhay ay hindi hagdang may tiyak na baitang. Isa itong ilog, tuloy-tuloy, nagbabago at puno ng mga hindi inaasahan. Nauunawaan nila na ang mga oportunidad at pagsubok ay hindi dumarating ayon sa schedule. Minsan ang tila pagkaantala ay isa palang proteksyon. Minsan ang mukhang pagkabigo ay isa palang pag-redirect sa mas angkop na landas. Dahil dito, natututo silang pakawalan ng anxiety ng pagiging nahuhuli kumpara sa iba. Habang marami ang nag-aalala na sila ay huli na sa kanilang mga career o relasyon, tahimik na ipinapaalala ng mga introvert sa sarili nila na hindi kailangan bawasan ang buhay dahil lamang sa isang checklist. Hindi ibig sabihin nito na sila ay basta na lang inaanod. Ang totoo, mas bukas sila sa daloy. Hindi nila pinipilit makisabay sa strict schedule ng lipunan dahil alam nilang maaari lang itong humantong sa isang empty na buhay na nabuhay lamang ayon sa script ng iba. Kaya sa halip, kumikilos sila kapag ito ay tama para sa kanila at handang lumihis ng direksyon kung kinakailangan. Para sa mga introvert, walang saysay ang ideya ng right time dahil ang tunay na katotohanan ay ito. Ang oras ay yumuyuko, ang buhay ay dumadaloy, at ang kahulugan ay natatagpuan sa mismong pagkilos, hindi sa pagsunod sa mga deadlines ng kalendaryo. Number 4. Mas pinahahalagahan ng mga introvert ang lalim kaysa bilis. Ang konsepto ng right time ay madalas nagtutulak sa mga tao sa dalawang bitag. Ang pagmamadali ng walang ingat para lang hindi maiwan o ang maghintay ng walang katapusan para sa perpektong oras. Para sa mga introvert, parehong walang saysay ang dalawang ito. Hindi nila inuuna ang pagiging mabilis o walang hanggang paghihintay. Inuuna nila ang lalim. Para sa mga introvert, bawat kilos ay kailangang may kabuluhan. Mahaba at maingat silang nag-iisip bago magpasya. At hindi sila gumagawa ng mga hakbang para lang makasabay sa iba. Sa mata ng iba, ang ganitong lalim ay maaaring magmukhang kabagalan. Ngunit sa katotohanan, ito ay precision. Ang pagiging maingat ng mga introvert ay hindi dahil sa takot, kundi dahil alam nilang bihirang magtagal ang mga tagumpay na minadali. Mas pipiliin nilang maglaan ng oras upang makabuo ng isang bagay na makahulugan, kahit paisipin ng iba na sila ay nahuhuli na. Ang ganitong debosyon sa lalim ang nagpapaliwanag kung bakit ang mga desisyon ng mga introvert ay madalas tumatagal ng higit kaysa sa mga minadaling pagpili ng iba. Maaring mas matagal bago mabuo ang kanilang mga relasyon, career o mga malikhaing proyekto, ngunit kapag nabuo na, ang mga ito ay matibay, nakaugat at matatag.
Ang lalim, hindi bilis, ang nagbibigay ng pangmatagalang saysay sa buhay. At ang mga introvert na likas na mapagnilay ay isinasabuhay ang katotohanan ito sa bawat hakbang na kanilang ginagawa. Number 5, naniniwala ang mga introvert na ang right time ay isang myth ng kontrol. Nakakita ang mga introvert sa ilusyon ng kontrol na mahigpit na kinakapitan ng karamihan. Kapag sinabi ng iba na hihintayin ko ang tamang oras, ang tunay na ibig sabihin nito ay gusto kong sumunod ang mundo sa sarili kong kagustuhan. Nakakagaan isipin na balang araw ay ihahain ng buhay ang isang pagkakataong perpektong nakaayon. Ang gintong sandali kung kailan ang lahat ay maayos, tiyak at ligtas. Ngunit ang mga introvert dahil sa kanilang malalim na pagmamasid ay alam na bihira kung hindi man imposible na dumating ang ganong sandali. Ang buhay ay magulo, hindi mahulaan at madalas na malupit sa mga taong umaasa na ito ay susunod sa mga patakaran. Bumabagsak ang merkado, nasisira ang mga plano, nagtataksil ang mga tao, nagbabago ang panahon. Para sa mga introvert, ang paghihintay ng perpektong kondisyon ay katulad ng paghihintay na humingi ng tawad ang isang bagyo. Hindi nila inuubos ang kanilang lakas sa pagsubok kontrolin ang kaguluhan sa labas. Sa halip, nakatuon sila sa pagbuo ng tibay sa loob. Pinalalakas ang kanilang barko imbis na sumpain ang alon. Inihahanda nila ang kanilang isipan sa pamamagitan ng kalinawan, ang kanilang damdamin sa pamamagitan ng katatagan, at ang kanilang mga gawi sa pamamagitan ng kakayahang umangkop. Sa paggawa nito, hindi na nila sinusubukang hulaan kung kailan magiging mabuti sa kanila ang buhay. Sa halip, ginagawa nilang handa ang sarili para sa oras na ito ay maging mahirap. Para sa kanila, ang right time ay hindi isang bagay na ibinibigay. Ito ay isang bagay na kinakatawan at nakukuha ng mga nagsusumikap sa pamamagitan ng inner mastery. Number 6. Ang mga introvert ay dalubhasa sa pasensya, hindi sa kawalang kilos. Sa panlabas na tingin, maaaring magmukhang hindi kumikilos sa mga introvert. Naghihintay sila, nananahimik, nananatili sa likod habang ang iba ay mabilis na sumusugod. Para sa mga mabababaw, ito ay tila pag-aatubili, kawalan ng aksyon o kahinaan. Ngunit alam ng mga introvert ang totoo. Ang pasensya ay hindi pagsuko. Ang pasensya ay paghahanda. Habang ang iba ay nagmamadali at padalos-dalos na tumatalon sa ingay, ang mga introvert ay umaatras sa katahimikan at ginagawa itong panghasa. Ang kanilang pananatiling payapa ang nagiging daan para salain ang kalat ng emosyon, pinuhin ang mga ideya at hayaang hinugin ang kanilang intuition.
Ang ganitong panloob na gawain ay hindi nakikita, kaya't madalas silang minamaliit. Ngunit kapag kumilos na ang mga introvert, nakakagulat ang resulta. Parang kidlat na biglang bumiyak sa langit. Isang matinding puwersa na hindi nakita ng iba, pero matagal lang hinuhubog sa katahimikan. Madalas napapatanong na lang ang iba, saan nanggaling yon? Nang hindi namamalayan ng sagot. Nanggaling ito sa disiplina, sa panahon at sa pasensyang kailanman ay hindi naging passive. Para sa mga introvert, ang paghihintay ay hindi katumbas ng walang ginagawa. Ito ay pagbibigay daan sa mga puwersang hindi nakikita, kalinawan at lakas, upang magtipon hanggang sa maging hindi na mapigilan ang kanilang pag-angat. Ang kanilang pasensya ay hindi pagkaantala, ito ay katumpakan. Number 7, nauunawaan ng mga introvert na ang pagsisisi ay nagmumula sa kawalang kilos. Alam ng mga introvert higit pa sa karamihan na bihirang manggaling ang tunay na pagsisisi sa mga pagkakamali. Kayang mabuhay ng mga tao kahit sumubok at mabigo. Kayang tiisin ang kahihiyan, ang pagtawa ng iba at ang pagkabigo ng isang plano. Ngunit ang pinakamahirap dalhin ay ang bigat ng hindi kailanman pagsubok, ang bigat ng hindi pagkilos. Dahil sa kanilang mapagnilay na kalikasan, nasasaksihan ng mga introvert kung paanong madalas ikubli ng mga tao ang kanilang pag-aalinlangan sa likod ng pariralang hindi pa tamang oras. Nakikita nila kung paanong paulit-ulit na ipinagpapaliban ng iba ang kanilang mga pangarap, kung paano nila iniiwasan ang mahalagang mga pag-uusap, at kung paano nila iniiwasan ang mga risk, habang kinukumbinsi ang sarili na ito ay tanda ng karunungan. Ngunit alam ng mga introvert ang masakit na katotohanan. Ang pag-aalinlangan na nakamaskara bilang pag-iingat ay unti-unting nagiging pagsisisi. At ang pagsisisi ay mas mabigat pa kaysa sa kabiguan dahil walang wakas ang bulong nito. Binabalikan nito ang isip sa pinakatahimik na sandali. Pwede sana, dapat sana, pero hindi mo ginawa. Sa paningin ng mga introvert, ito ang pinakamapanirang tinig dahil wala itong lunas. Hindi ito tulad ng sugat ng kabiguan na pwedeng gamutin ng oras. Ito ay parang puwang na hindi mo kailanman napuno. Kaya't para sa mga introvert, mas pipiliin nilang humakbang ng kapos, magkamali at matuto, kaysa manatiling nakaparalisa sa ilusyon ng perpektong tiyempo. Sapagkat naiintindihan nila na ang kawalang kilos ay ang tahimik na lason ng kaluluwa. Mabagal nitong kinakain ang loob at malalim ang sinisira. At habang ang iba ay nakaupo sa waiting room ng mga what-ifs, ang mga introvert ay marahang sumusulong. Minsan maliit, minsan may alinlangan, ngunit palaging pasulong. Sapagkat para sa kanila, ang tunay na kabiguan ay hindi ang pagkahulog, kundi ang manatiling nakatayo sa parehong lugar habang ang buhay ay dumadaan. Ang pagsubok, gaano man kaliit, ay panalo na laban sa walang hanggang sana.
Number 8, alam ng mga introvert na hindi kailanman dumarating ang perfect time. Para sa mga introvert, ang myth ng right time ay walang iba kundi myth ng perfection. Madalas kumbinsihin ng mga tao ang kanilang sarili na kikilos lamang sila kapag perpekto na ang lahat, kapag handa na sila emosyonal, matatag na pinansyal, aprobado na ng lipunan o nakahanda na completely. Ngunit alam ng mga introvert na ang ganitong perfection ay hindi kailanman dumarating. Isa itong ilusyon, parang mirage na lalo pang lumalayo habang hinahabol mo. Ang buhay sa kalikasan nito ay laging hindi kompleto, laging may puwang, may depekto, may panganib at may hindi tiyak. Kung hihintayin mo ang perfection, maghihintay ka habang buhay. Tinatanggihan ng mga introvert ang trap na ito. Tinatanggap nila ang imperfection bilang tanging tunay na kalagayan ng pamumuhay. Para sa kanila, ang pagkakamali ay hindi katibayan ng kabiguan, kundi katibayan ng paggalaw. Alam nilang madalas dumarating ang kaliwanagan matapos ang pagkilos, hindi bago ito. Para sa kanila, ang tinatawag na maling oras ay kadalasan ang tunay na oras, sapagkat ito ang nagtutulak sa paglago. Mas pipiliin nilang sumulong ng may kapintasan at tuklasin ang kanilang lakas kaysa magutom habang naghihintay sa perpektong kondisyon na hindi kailanman lilitaw. Sa pagtanggap na ito sila umuunlad, dahil batid ng mga introvert ang isang simpleng katotohanan na makapangyarihan. Ang perfection ay walang saysay, ngunit ang imperfection ay mabunga, at ang buhay sa kaibuturan nito ay tungkol sa paglago, hindi sa symmetry. Number 9, gumagawa ng sariling ritmo ng buhay ang mga introvert. Madalas tawaging late bloomers ang mga introvert tulad ng nakaraang episode natin. Pero mali ang pagkakaunawa roon. Hindi sila late, hindi rin sila nauuna. Ang totoo, nakaayon sila sa sarili nilang ritmo. Isang himig na sila mismo ang humuhubog, personal at tapat sa kanilang kalooban. Habang ang lipunan ay nagdidikta ng mga takdang oras, mag-aral sa ganitong edad, magtagumpay sa ganon, mag-asawa bago nito, magretiro sa panahong yon, tahimik na tumatanggi ang mga introvert. Kumikilos sila kapag sila ay handa, hindi kapag pinipilit ng iba. Para sa kanila, ang oras ay hindi nasusukat sa orasan, kundi sa panloob na kahandaan. Pinoprotektahan sila ng ritmong ito laban sa mga hungkag na tagumpay. Habang ang karamihan ay nauubos sa paghahabol ng mga mababaw na pamantayan, dahan-dahang dumarating ang mga introvert, mas matibay at mas matalim. Ang kanilang mga nakamit, bagamat tila nahuhuli sa pamantayan ng lipunan, ay may mas malalim na ugat at pangmatagalan. Ang bawat hakbang nila ay parang punong dahan-dahang lumalago. Hindi agad napapansin, pero kalaunan nagiging matayog at matatag.
Madalas na nakakainis o nakakapagtaka ito sa paningin ng iba. Itatanong nila, bakit ang tagal nila? Ngunit ang tanong na ito ay hindi kailanman makakapantay sa sagot na dala ng katahimikan ng mga introvert. Ang mabuhay sa timing ng iba ay ang mabuhay sa buhay ng iba. Hindi sila hihiram ng oras mula sa karamihan, sapagkat alam nilang ang hiniram na oras ay hindi kailanman magiging kanila. Ang oras ng mga introvert ay kanila lamang at dahil dito, ito ay matatag, buo at hindi natitinag. At number 10, naniniwala ang mga introvert na nagiging tama lang ang oras kapag kumilos ka. Hawak ng mga introvert ang isang katotohanang nagpapalaya sa kanila mula sa pag-aalinlangan. Ang tamang oras ay hindi umiiral hanggat hindi mo ito nililikha. Ang paghihintay na magtugma ang mga bituin ay katumbas ng paghihintay ng pahintulot na kailanman ay hindi darating. Nauunawaan ng mga introvert na ang pagkilos ang siyang gumagawa ng right time, hindi ang mga kondisyon, hindi ang mga palatandaan, hindi ang pag-aproba ng iba. Sa mismong sandali na pinili mo, sa mismong hakbang na ginawa mo, sa mismong tapang na ipinakita mo, doon nagbabago ang oras tungo sa mga pagkakataon. Ang tapang ang siyang humuhubog sa kasalukuyan para maging pintuan ng kapalaran. Kaya't sa halip na maghintay ng perpektong oras, ang mga introvert ay mas pinipiling pakawalan ang kanilang lakas kapag ang loob nila ay nagsabing handa na sila, kahit pa mukhang hindi tugma ang lahat ng nasa labas. Dahil dito, hindi abala ang mga introvert sa paghahanap ng mga panlabas na senyales. Hindi sila nakaupo ng walang hanggan sa waiting room ng buhay na umaasang tatawagin sila ng tadhana. Sa halip, sila mismo ang lumilikha ng sariling imbitasyon, tahimik ngunit buo, simple ngunit matindi. Ang bawat hakbang nila, gaano man kaliit, ay may bigat dahil ito ay mga sinadyang hakbang, hindi lang aksidente ng pagkakataon. Alam nila na ang buhay ay hindi kusang naghahain ng perpektong pagkakataon. Ito ay binubuo ng mga desisyon. Bawat hindi perpektong desisyon ay nagiging pintuan upang gawing kapalaran ang ngayon. Kaya't ang mga introvert ay hindi bilanggo ng orasan, kundi sila mismo ang tagapaglikha nito. Para sa kanila, ang tamang oras ay hindi natatagpuan. Ang tamang oras ay pinapanday sa pamamagitan ng sariling kamay, sariling pasya at sariling tapang. Sa huli, nauunawaan ng mga introvert ang isang katotohanang madalas baliwalain ng karamihan. Walang umiiral na tinatawag na right time. Ang paghihintay ng perpektong kondisyon ay isa lamang anyo ng takot na nakabalatkayo at malinaw itong nakikita ng mga introvert.
Alam nila na ang buhay ay hindi nagbibigay ng katiyakan. Nagbibigay ito ng mga pagpipilian. At ang tunay na sukatan ng talino ay hindi ang paghihintay, kundi ang pagkilos ng tahimik, maingat at may matibay na layunin. Habang ang mundo ay nag-aalinlangan, sila ay kumikilos. Habang ang iba ay naghahanap ng mga palatandaan, sila mismo ang lumilikha nito. At ito ang dahilan kung bakit patuloy na nagtatagumpay ang mga introvert sa mga paraang hindi inaasahan ng iba. Hindi dahil naghihintay sila ng tamang oras, ngunit dahil hinuhubog nila ang oras sa kanilang kagustuhan. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Secret Spy. Sabi niya, sobrang ganda po ng bagong content mo, Sir AP. Bilang isang introvert sa pamumuhay sa mundong ito, ang karamihan o kadalasan sa paggawa ay mabilisan o madali ang gawa. Ako yung pinag-aaralan ko muna bago magsimula, kung saan at kailan ka titira, parang laro sa chess game. Pinagmamasdan ang bawat paligid bago tumira. Sabi naman ni 1KL I think, ang galing nyo talaga sir, para kayong isang propesor. Nang dahil sa inyo na ipapakita namin na hindi kami nag-iisa sa mundo, na hindi kami walang kwenta, pero naiiba lang at may ibang purpose sa mundo. O may ibang mundo lang na ginagalawan. At ayon naman kay Annalyn Granada, slowly but surely, Sir AP. At shoutout kay Maria Shelo Bundang, Junjun Perang, Marie Delight Worker, Sabotahe Rap Vlog, Joel Arevado, Leia Granil, Kalayaan Kapayapaan, Dennis Aransanso, Fritzy Suarez, Lorena Bintas, Ramlat, RJ Mera, Arkitakot, Kati, Jola Short Video, Alex Tapas, Kay Molino, Emma Villanueva, Ces, This is Tabu, Juliet Torquesa, Row Art at kay Orion Pax. Maraming salamat po sa panunood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na kahit late bloomer ang isang introvert, sila pa rin ang nananalo sa dulo? Panoorin mo sa video na to.